Ayan, nandito tayo sa Mendiola kasama si Yorme para aksyonan kaagad itong mga vandalism na ginawa ng mga militante kahapon, mga kababayan.
Hindi, pero ito dapat talaga buuin. Kanto, kanto, kanto. Buuin na.
Nasabi nila yung kanilang damdamin. Oh, tapos umalis sila. Nilinis namin. Nakita nyo naman yung Luneta, yung Taft Avenue. Ito kasi ang duda namin, na ang initial report namin na merong nagmanipulate ng mga bata eh.
Do we have an idea who, sir?
Uh, ang mga initial report, unconfirmed pa, no?
Actually, Mayor, um, nakausap na po namin yung mga parents kanina.
Na
Ang sabi po, um, hindi pa daw po curfew hours yung eight p m. And then,
hindi, dito sila nahuli. Iba yun. No? Dito sila nahuli. Dito sa nag-aarson kanina. one hundred uh, plus na sila.
yung i-confirm ko lamang po kasi may mga sinunog po na mga motor. Is it sa mga kapulisan po?
Government property. City of Manila.
Mga ilan po kaya yung mga motor?
Isang motor na City of Manila nakadestino sa ano uh, M P D. Tapos isang motor na pribado pag-aari ng uh, pulis.
Ano po yung ikakaso po natin sa mga minors na
Lahat sila arson.
We're looking at, at arson. Sunog sila eh.
How about the mga kapulisan po ng Maynila at iba pang mga region na pulis na nagpunta po dito na nagtamo po ng mga injuries?
Yes, uh, they are now in good condition. Salamat sa Diyos.
Sir, do you have figures on ilan yung mga pulis na ninety-two of
ninety-two. Ah, sorry, seventy plus pa.
seventy plus, sir, police officers ito ha, na nasugatan.
Oh.
Alright. And then,
Ah, yung isa medyo grabe. Pero buhay naman.
paanong grabe, sir?
Ah, life-threatening. Sinaksak nila eh.
Sinaksak saan, sir?
Buti hindi.
So ano po yung pinasaksak ay ba, basag
Yung ano nila, yung plug-plug nila na bungo.
So ito, sir, yung mga naka parang one piece na flag na bungo.
Hindi ko alam, hindi ko sila kilala.
Hindi, sir, kasi kahapon, uh, may mga nagrarally, may dalawang bandila. Either Pilipinas, isa sa baba, parang bungo yung ano. So yun yun, sir, flagpole.
Oh, pwede naman sila pakilala ngayon na sila leader nun.
Pero yung mga about naman po sa side naman po ng mga rallyista, meron ba kayong reported sa inyo ng mga uh, masyadong ano ngayon, critical na mga rallyista na nagka
Hindi, in fairness sa mga rallyista, eto ha, let, let's call a spade a spade. In fairness sa mga rallyista, walang ganun. Ito lang mga talo-tolongges na to na, ay, ayan kung bakit uh, kinakailangan talaga ng ano eh, ng pagsasayos. Kasi katulad niyan, hindi naman mga, kayo ba, kay, kayo na lang tatanungin ko, yung mga nangsunog dyan kagabi, nang baboy ito, nagsira nito. Rallyista ba yun? Ang alam ko, rallyista talagang they will uh, express themselves.
Initial,
No? Uh, minsan nakakita tayo mga F P G, F P G. Pero there's an ideal uh, or thoughts and beliefs behind this, behind that. Pero ito yung mga nahuli natin na nanunog ng motor, naghagis ng molotov, nanira ng private property.
Mayor, kagabi na-mention nyo, kaban din ng bayan yung gagastusin dito.
Ayan. Okay.
Do we have an initial estimate on how much the damage was caused?
Uh, well, uh, tingnan natin mamaya. Kwentahin natin.
Palagay nyo millions ito?
Ah, sigurado. Unang-una, mahal-mahal ang stoplight. Pangalawa, yung mga bakal na pangharang dyan para safety sa pagtawid. Tapos yung mga pinaboy nila na yan.
Tapos sir, info po kung ilan yung nahuli on the intensified uh, curfew.
Ah, uh, marami-rami. Yun, that's another uh, story. That's a violation of uh, curfew. Uh, M D S W niya. Pero yung mga minor de edad na nahuli dito, kasama yun doon sa na, nagsunog.
As of the last P R pala sir, nasa seventy-two pa lang. Ilan na po ngayon? Yung total na nahuli, both from Ayala, over one hundred na sir.
Ang one hundred plus na.
Okay.
Mga dayo eh. Uh, Taguig, nakita ko yung mga address eh. Taguig, uh, Pasay, Parañaque, Caloocan, Quezon City. May nag-ano eh, may nag-organize eh. Uh, inaalam namin ngayon yung ano, uh, may mga balita kami, mga dating politiko, Filipino-Chinese, uh, may isa naman lawyer. Ayan yung mga binabantayan namin ngayon.
Ang kanilang gusto lang gawin, imbis ng protesta,
Manggulo. Eh, kayo naman eh, testigong buhay. Mapayapa naman yung mga, mapayapa naman yung mga rallyista. Uh, malimpuyo lang ang damdamin nila, pero wala naman ng uh, basag. Uh, but anyway, uh, I'm happy to report to you, uh, passable na yung Recto. Uh, pati yung mga nagmomotor ay ligtas na rin sa mga bubog, graba, buhangin. Uh, makadadaan silang ligtas. As of uh, kanina, mga pag-alas dose pasado, uh, madaling araw. So, pinagpahinga lang namin saglit yung iba. Uh, now we are resuming our uh, fixing. Uh, eh, siyempre, deserve ng taong bayan ang maliwalas na lugar. So, we'll do our best uh, to fix what they have destroyed, uh, to fix the mess na iniwan nila. Eh, karapatan din ng ibang taong bayan, ng mas maraming taong bayan, ang maliwalas. Kaya naman doon sa kagabi, no, bumibili kami ng pagkain ng mga pulis, eh, may lumapit sa akin estudyante, nangangamba sila, sa dormitoryo sila rito. Eh sabi ko, pumanatag kayo. Eh, may nagpapakalat pa na eh, pinapasok ng pulis yung dormitoryo. Uh, Nakadrugs yata yun eh. Tamang hinala. Eh, wag ko kayong papaniwala. Kung marami namatay, eh, di sana nakita na ng media. May nakita na ba kayo? Are you sure? O pare-pareho tayo nalaman na wala.
Wala pa.
Kasi marami mga... Uh, ako feeling ko kasi yung mga nagpo-post na sinusugod sila ng pulis, ha? May namatay. Uh, ito yung mga nanggulo eh. Natatakot ngayon. Uh, defense mechanism na yun eh. Natatakot ngayon na sinisiyasat sila. Kaya gumagawa ng kwento. Eh, nagkakalat ngayon, nagba-viral sa mga chat group.
Ayun po, kaya nakakaano po siya ng panggulo.
O, ko, oh, thirty daw namatay. Eh, wala pa naman tayo nakikita, di ba? Ewan ko ah, I, I may be wrong. Uh, pero pag may nabalitaan kayo, kwento nyo sa akin.
Mayor, yung, yung, yung Ayala Bridge, kamusta? Bubuksan na ba natin yan?
Oh, bubuksan. We will resume normalcy. Uh, kaya lamang, yeah, gusto namin ibalik sa lalong madaling panahon sa kaayusan yung mga sinira, dunumihan.
Sir, briefly.
Uh, kaya hindi muna tayo titigil. Although, eh, si Paulo nga. Ewan ko, iba sa inyo, wala na doon. Baka kasip nyo. Kahapon pa kami ng four thirty ng uh, umaga, madaling araw.
Madaling araw.
four thirty na rin. Hindi ka pa tutulog.
Di ba, sir?
Uh, huwag ka mag-alala. Di bali walang tulog.
Lilipas din yan.
Ang mahirap yung walang gising.
<laughs> Sir, briefly sa bagyo at saka sa mga wala, yun, yun na ba ang focus nyo ngayon?
Kaya, good. Oh. Ah, uh, siyempre, uh, yung bagyo naman, uh, natabayanan natin. Kaya nag, uh, na tayo ng klase. But uh, for now, uh, ito tayo. Recto, mamaya Taft Avenue. Mababoy din yung Taft Avenue eh. Yung U D M, binaboy din nila. Yung eskwela nila, binaboy nila. Ah, uh, walang tamang pag-iisip. But anyway, nandiyan na yan. Mananagot ang dapat managot. Katulad ng sinisigaw nila. Dapat managot din yung mga taong gobyerno na talipandas. Pero dito, alam mo, you cannot resolve evil by doing evil things.
Okay na. Thank you, thank you.
Wala parang may tatapalan.
Ah,